Mga taong hindi nililibing sa ilalim ng lupa. Mga kaibigan, sa Cordillera Mountain Province sa bayan ng Sagada ay nakaugalian na ng mga tao doon ang pangkat etniko ng Kankanaey na ilibing ang mga yumaong may mataas na katungkulan sa kanilang komunidad sa pinakamataas na parte ng kanilang lugar habang ito ay nakabitin. Naniniwala sila na kapag mas mataas ang pinaglibingan sa isang tao ay mas malaki ang tsansang mapunta ito sa langit. Kaya naman hindi nila nililibing ang kanilang mga yumao sa ilalim ng lupa gaya ng ginagawa ng karamihan. Kapag mas mataas yung pwesto ng kabaong, ang ibig sabihin nito ay mataas din ang naging posisyon ng tao na yun sa kanilang lugar. Ang paniniwalang to ng mga Igorot ay halos 2,000 taon na nilang ginagawa dahil sa paraan daw na to ay napoprotektahan sila ng mga yumao nilang pinuno kahit na sila ay nasa kabilang buhay na.